Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Naka-receive po ako ng Gmail mula sa Google AdSense dahil yung revenue ko ay umabot na ng $10 threshold. So kaya naka-receive ako ng identity verification mula sa Google AdSense. So i-share ko na sa inyo, mga kaibigan. Sabi dito sa email is you need to verify your identity to keep earning on YouTube. So binasa ko lang to complete the verification, then hanggang sa mayroong tips na sinasabi na tips submitting your documents is capture the entire document including all four corners. Halimbawa, ID. So sa ID, kailangan kuha yung apat na kanto sa isang ID. Then, sunod is, diniretso ko na kaagad itong verify now. Kasi galing sa email. So, hindi na ako nagbukas doon sa Gmail ko kasi nakarekta na dito sa Gmail yung message sa inbox. So, clinick ko itong verify now. Okay, pagkatapos ng mag-verify, lumabas naman itong what you need for verification. So, ito nga yung mga ID, mga kaibigan. So, sa ID, merong apat na pagpilian. Merong driver license, passport, national identity card, at ang residence permit. So, pagkasunod, tinik ko yung itong box, tapos start na ang verification. Click ang start verification. Okay, the next, ang lumabas is verify your identity. So, sa personal identity, enter the exact same name. So, sa inyong document. So, ilagay mo lang dito sa legal name ay ang iyong pangalan. Okay, pangalan, then pag nailagay na yung pangalan, example is Juan Pedro. Ito nilagay ko, Juan Pedro. Then sa ID, ang pinili ko is driver license.
Sa driver license, picturean mo yung harap ng ID at pagkatapos yung sa likod naman. So, pag napicturean mo yung harap saka sa likod, i-upload na. Pagkatapos mo i-upload, pindutin na yung next. Then, after sa next, ito ang lumabas, personal identity. So, sa personal identity, enter your address. So, ilagay niyo yung address. Sundin niyo yung nakalagay sa ID nyo. Kung anong nakalagay na ID doon, address doon. Siguraduhin yung makopya nyo yung tama yung nakalagay doon sa ID. Kasi pag nagkamali kayo doon, hindi nyo ma-receive yung PIN. Google AdSense PIN. Baka hindi nyo ma-receive dahil mali yung ID. So, pilapan nyo, nakalagay is street, address, then suburbs, city, then postal code, saka sa ibaba, province, Metro Manila. So, pag napilapan nyo na yan, i-double check nyo yung maigi na walang mali yung address nyo. Then, saka mo na i-click yung submit. Submit na. Then, pagkatapos na i-submit, ang lumabas sa akin, meron akong pagkakamali. Ang lumabas is, verification could not be completed. There were several issues with the documents you submitted for verification. So, ginawa ko, retry verification. I-click mo muna itong agree na nakabox, then retry verification. At ang kasunod, ang lumabas is verify your identity. Personal identity. Ang nagkamali pala ako doon dahil sa pangalan ko, sinama ko yung middle name ko. Dapat given name mo lang. Saka apelyido. Walang kasamang middle name. Yun ang pagkakamali ko. At pangalawa, ang pagkakamali, document you previously submitted had the following problems. Ang problema is the document submitted isn't an accepted document type. The uploaded document is a photocopy. Oh, yun ang mali ko. Kasi yung driver's license ko, papel eh. Xerox lang yun. Akala ko po pwede, pinicturan ko, hindi pala pwede. Kaya, gumawa ako ng options sa select ID, Ang nilagay ko, passport. Nilagay ko yung passport, pinicturan ko lang yung buong passport na kuha yung apat na kanto, yun ang pinalit ko. Then, pagkalagay ko, click ko na yung next. Click na yung next. Then, ang lumabas after ng pag-click sa next is verification in progress. Kaya naging on progress yon kasi may error akong na-submit sa ID at saka yung sa pangalan ko. So, thanks for submitting your information. We'll review it and get back to you in a few days. Then, click ko itong got it. Check nyo lang yung got it. Yun, inantay ko lang. Pero kinabukasan, na-receive ko kaagad yung email ng Google AdSense at ang lumabas is identity verification is successful. So, ganun lang. Naging okay naman. So, walang hassle, mga kaibigan. So, yun lang ang i-share ko sa inyo. Sana makatulong din ito sa inyo na pagka merong error na magkamali ka sa ID nyo, tsaka yung sa pangalan nyo, sundan nyo lang itong ginagawa kong vlog na i-share ko sa inyo. So yun lang mga kaibigan at maraming salamat. Sana po nakatulong itong video na ito. Hanggang sa muli po.